Yan.
Hmm.
Wala. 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 Ah. Bye-bye. Bye-bye. One, five, seven, on, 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 two. Salamat, Kuya.
Kumusta na po yung pakiramdam niyo? Kumusta na po yung pakiramdam niyo?
Kanya. Maganda. Maganda. Hindi ko alam pag
Paano po namin kayo? Dalhin po namin kayo ulit sa ospital.
ha? Ayoko na sa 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 hospital.
Para maano po kayo doon, makapag-oxygen.
Alam mo ko alam. Ay, buhay.
Pinagsisisihan niyo na ho ba yung mga kasalanan niyo?
May mo. Kasalanan. Ayoko. Hindi na po ako nag-gamot.
Ano po sabi niyo sa ating Diyos? Ano yung pinag, paano niyo pinagsisisihan?
Hindi kami ba? Kaya duda ako kaya kaya kapit. Hindi na ako nagamot.
Ano pong pakiramdam niyo ngayon?
Hindi ako pakiramdam. Ano naman ako.
Ano po, punta na po tayo sa hospital.
Masakit sa atas. Ayoko. Nagtataksakan na naman ako.
Ganun po talaga.
Um, ano, wala naman ako magagastos. Since
O ngayon po, anong pinagsisisihan niyo?
Ako may may sa duty na huwag na ako paawag na. Ayoko na mag sa ospital.
Alam niyo ba yung mga ginagawa niyo? Pagmumura,
Hindi na po, hindi na po ako nagmamul.
pagdudura.
Si Kuya Pres, si Kuya Pres, hindi, hindi naman siya nagagalit.
Mm, tingnan niyo, dahil sa ginawa niyo lahat, malay- malayo po ang loob sa inyo ng mga tao.
Oo.
Ganon, pagka po yung tao, ganon yung ugali, lahat lalayo po yung loob. Tignan niyo, sino po yung mga nagmamalasakit ngayon? Pag wala ako, si Tatay Freddy, Nanay Carmen, yung mga bisita. Dapat, kung sino yung mga mahal, maha, mahal ko dyan, mahal nyo din. Mga nanay at tatay ko, mumurahin nyo. Tama po ba yun?
Hindi ko, hindi ko na po,
Sisigawan nyo. Nanay at tatay ko po yung mga yun, sisigawan nyo. Mali po yun. Ano, humingi na po kayo ng sorry sa ating Diyos.
hindi na lang, sorry.
Tapos sinong yung kumukupkup sa inyo, sila pa yung inaano nyo. Siyempre, yung pagmamahal ko para po sa lahat, hindi lang po sa inyo. Naintindihan niyo po ba yon?
Opo.
O, yung pagmamahal ko para po sa lahat, hindi po para sa isa lang.
Opo.
Kasi meron din po akong ibang binabantayan. Meron din po akong ibang ginagawa. Ngayon mahina po tayo, ngayon po natin maintindihan yung tinuturo ko sa inyo. Lahat ginalit nyo dito. Lahat minura nyo dito. O sino ngayon po yung kikilos sa inyo?
Hindi naman po ko nagmamul.
Ang hirap po, di ba?
Opo.
Oo. Kami na nga lang po yung nagmamahal sa inyo. Sisigawan nyo. Hindi po ganun. Yung pagmamahal ko ay para po sa lahat, hindi sa inyo lang. Kung sino po yung minamahal kong nakikita nyo dyan, mahalin nyo din. Hindi yung babatuhin nyo. Sinusuway ko na kayo, pilit nyo pong babatuhin si Tatay Freddy. Lahat po kayo mahal ko. Hindi po pwedeng kayo lang.
Pero ako po, hindi ko matiis. Kahit kayo na ho yung pinakamasama, dapat mamahalin pa rin po. Para matuto po kayong magmahal, baka sakali. Kagabi, pera ho kayo ng pera. Akala ko napapano na ho kayo. Ngayon naman, di ko alam kung totoo na yung ano nyo. Parang totoo naman yata. Kasi kada ano ka TechRam, time to time, chinecheck ko. Parang yung ano nga po niya, yung oxygen. Kailangan mapalitan po tong ano. Pero bago ho to eh. Paano kung wala si Ate May? May ginagawa po ako. Anong mangyayari ho sa inyo? Yung nanay ko mahina na yung tuhod, hindi ko kayo mapapaliguan nun. Yung asawa ko naman buntis, pwede bang siya yung mag-alaga sa inyo? O itong mga binato-bato nyo, si Tatay Freddy, Nanay Carmen, siyempre sa ginawa nyo. Ano ang gusto nyo sabihin bukas sa kanila? Mm.
Alam naman po kami sa Kuya P. Kuya Pwede, pasensya ka na may
Mm.
service.
Ngayon po kayo,
Okay. Okay. Na, kasi, kasi kami hindi makita sa papatulan dahil hindi
oras na ba? ten, ano na pala, ten eighteen. Sigaw na sigaw. Ano ba ang sinisigaw nyo? Ano po kasi si Lola Luz kaTechRam, parang galing mo kasi itong mag-artista eh. Hindi mo alam kung totoo na. Kailangan mo i-check lagi. Ano po ba ang pakiramdam? Bukas punta ho tayo ulit sa hospital.
Huwag niyo isipin yung gastos. Ano po? Punta ho tayo ospital bukas. Saan po ba masakit? May masakit? Saan? May masakit po? Ano po? Wala pong masakit. Hmm. Pero yung paghinga po, hmm. Huwag na ho kayong magsalita. Namiss ko tuloy yung panguso-nguso niyo. Lola, nasa po yung nguso niyo matulis? Hmm, yun yung, yung dila po na matulis. Hmm, yung maganda hong mata. Ayun. Tingnan niyo, ganyan lang tayo, masaya.
Opo.
Hmm. Huwag niyo pong aawayin lahat.
Po. Hindi naman po.
Ang mahirap po kay Lola Luz, yung manunumpa-numpa pa siya, mamatay kayo lahat, ganun. Si Lola Luz po yata yung parang sumagad sa ano ko po, sumagad sa pasensya. Kasi kung makamura po siya, wagas. Pero kasama yung ating Diyos, siyempre, lahat ng pangunawa, pag-intindi. Ang hirap po kasi kay Lola Luz kaTechRam. Yung ginagamot po siya, yung kailangan po ilagay sa katawan niya, lahat na yung pagka linagay po siya, linagyan siya ng swero. Sabi nga ni Ate May, pabaklas niya pa ganun, hindi po pa ganun. So, tinatanggal niya po yung mga nakaano sa kanya. Ba't niyo tinatanggal yung mga nakakabit po sa katawan niyo?
May sakit po.
Eh, ganun no talaga. Kailangan magtiis kayo. Kayo naman kasi nagkulang. Hindi na kayo pinapaligo ng madaling araw. Naliligo pa kayo madaling araw. Alam niyo yung bawal kainin, inumin. Pinipilit niyo pa.
Kaya nga kami. Pero
Bawal nga po yun.
Kaya gusto ko. Kaya araw kape.
Ngayon po, ano po yung naiisip niyo mga pagkakamali niyo?
Aba.
Sana hindi niyo na ho ginawa, no?
Aba.
Oo. Hindi ho mangyayari sa buhay natin yan. Kung naging mabuti po kayo sa mga kamag-anak niyo. Kaya hanggat maaga, hanggat may pagkakataon po kayo, hingan niyo po ng tawad sa ating Diyos lahat po ng mga nagawa niyo. Ano po kasi si Lola Luz kaTechRam, alam niyo yung grabe talaga, sukdulan si Lola Luz. Paano po? May kailangan pa ho ba kayong iba?
Ano
May kailangan po kayo?
ano po.
Hmm. Tubig po ulit.
Ma.
Gusto niyo ang tubig ulit?
Abo.
Ang bait niyo no, ang bait niyo yata masyado ngayon, nagpupo pa kayo. Ano po ba? Konti-konti lang. Hmm. Papasalamatan niyo yan sa ating Diyos.
Opo.
Yung tubig, pagkain, mm, yung hangin, yung hinihinga ho natin na yan, yung hangin na yan, pasalamatan ho natin yan ng ating Diyos. Yung araw-araw na nakag- nakakagising pa tayo, para po tayo gumaling, sundin ho natin ang gusto ho ng mga doktor.
Opo.
O gusto niyo ho ba kami makasama pa ng matagal?
Gusto ko po.
O edi sumunod ho kayo sa mga doktor kung ano po yung gusto nilang gawin.
Opo.
Kailangan magtiis doon sa karayom.
Opo.
Paano po, ibabalik po namin kayo ulit sa hospital.
Kaya lang sinasampal po kasi ni Lola Luz yung mga nurses. Dinuduraan, minumura. Sa tingin niyo kaila yung ginawa niyo ho doon, hindi niyo po ba alam na masama yon?
Ano po?
Masama po ba yung ginawa niyo doon o hindi?
Masama.
O masama, alam niyo yung masama, kailangan niyo saktan yung mga nurses doon? Para po sa inyo yun. Hmm. Mahal ho namin kayo, gusto pa ho namin kayong gumaling, kaya po namin kayo dinala doon. Ngayon yung magpapagaling sa inyo, kung gano'n ho ang gagawin niyo, hindi ho maganda yon. Hmm. Sana mas ano ho kayo, mas malakas na, makakaupo. Baka ho bukas nakalimutan niyo na naman ho yung pag-uusap natin. Tatanungin ko kayo ulit bukas sa mga pag-uusap po natin, ha?
Opo.
Hmm. Gusto niyo pa ho kami makasama?
Opo.
E di susunod ho sa mga gusto ng mga doktor. Hmm. O para kanino po yung pagmamahal ko? Sa lahat, di ba po?
Sa lahat po.
Hmm, hindi ho sa inyo lang.
Okay.
Okay, yung pagmamahal ko po ay para kanino? Sa lahat.
Sa lahat.
Opo. O, tanong ko po ulit. Para po kanino yung pagmamahal ko?
Sa lahat po.
Sa lahat. Parang yung ating Diyos. Parang para sa lahat po yung, at, yung pagmamahal niya, no?
Opo. Opo.
Hindi po pwede sa isa lang.
Opo.
Hmm. Ano po ngayon, dalhin po namin kayo ospital o bukas na?
Po. Sa
Ano po ba? Gusto niyo magpadala sa ospital? Pero wala naman nung masakit.
ano naman po?
Yung hirap lang po huminga.
Opo.
Magpa-check ko natin yung puso niyo ulit. Baka po kasi ano, kailangan po natin i ano.
Opo.
Ano po, may kailangan po iba? Ano po yung kailangan yung iba?
Ano po?
Hindi ako maka,
Gusto niyo kumain ng orange?
hindi ako makaka,
Ano po?
hindi po ako makakain.
Bakit po?
Or, eh, boy, eh, ako.
Pa?
Boy, ako.
Ano po?
Eh, hindi po, hindi.
Hmm. May talab pa yata ho sa inyo yung tranquilizer niyo. Pero hindi ho kayo nagugutom.
Hindi po.
Hmm. Prutas po, baka gusto niyo. Ubas. Orange. Ano po? Ano po?
Hindi ako makain. Ah.
Bukas na lang po. So paano po?
Opo.
Ano na? Papasok na po ako. ten thirty na.
Opo.
Mag-eleven na po.
Opo.
Wala na pong kailangan. Wala po kayong pupo.
Ay, abo.
Ihi.
Ay.
Okay. Ayaw niyo pong ano? Hindi ko papalitan ng diaper. Walang laman.
Ano naman?
Ano po?
Ano naman po?
Ano po? May...
Ma, ano naman po ako? Eh,
Pinalitan po ba ni Ate May kanina?
opo.
So malinis po siya.
Opo.
Hindi po basa.
Hindi po.
Okay. So paano po? Nag-pray po ba kayo kanina?
Opo.
Masyadong, masyado po kayong napakabait po yata ngayon. May po na kayo ngayon. Balik na po ako.
Opo.
Kaso yung ano nyo po, yung inyo pong nguso, na-miss ko yung nguso niyong matulis. Nasaan niyo pong nguso matulis? Yung pong dilang maganda. Mhm. Tapos ho yung matang tantalizing eyes. Mm-hmm. Sa akin ho kayo tumingin. Mm, dapat ho yung magandang mata. Pipikit-pikit. Oh, okay. Nasaan po ulit yung ngusong matulis? Yung ngusong matulis. Mhm. Mhm. Matulis naman. Yung pong dila na maganda. Mhm. Be. <laughs> Okay. So paano po? Hindi na po magmumura. Hindi na po sisigaw.
Ay, hindi na po. Nagsisigaw.
Opo.
Ano po, Lola Luz, wag na po sisigaw ha.
Apo.
Wag na po magmumura.
Apo.
Yung pagmamahal ko po ay para kanino?
Inyo po.
Di ba po ang pagmamahal ko po ay para sa lahat?
Apat.
Okay. Para kanino lang po yung pagmamahal ko? Para po sa lahat.
Yang. Yang. Ma.
Tinutulungan po natin. Ah, nasa po ulit yung usok, matulis. Mm-hmm. Nasaan po? <laughs> Nasaan yung matulis? <laughs> Nasaan po yung usok matulis? Mm-hmm. Yung magandang mata. Yung magandang mata. Mm-hmm. Yung pong dilang maganda. Matulis. Yung dilang matulis. Mm-hmm. Yung dila pong maganda. Yung dilang matulis. Mahaba. <laughs> Ang ganda-ganda ho ng ngipin nyo eh, no? Ah, nasa po yung ano, yung usong matulis? Mm-hmm. Okay, so paano po? Good night po, Lola Luz. O, ganyan na po tayo ulit. Pagka nagalit po kayo ulit sa nag-aalaga sa inyo, pagka kinurot nyo pa siya, pagka minura nyo, oh, bakit? Anong ginagawa nyo? Ba't nyo kinakagat ang unan?
Hindi. Hindi po.
Okay. Pagka po pinagalitan nyo ulit ang nag-aalaga sa inyo, nagmura kayo, tinata, sinaktan nyo siya, hindi ko na ho kayo kakausapin.
Opo.
No?
Opo.
Okay, good night po.
Opo.
Good night po, Lola Luz. Good night po, Lola Luz. Lilipat po kayo.
Ay, lipat.
Yan po natin ang unan. Ano, gusto niyo mataas yung unan niyo?
Hindi.
Ganyan lang po.
Opo.
Mm. Okay, paano po, Lola Luz? Good night po.
Ganyan.
Good night po, Lola Luz.
Bye-bye.
Ano po?
Bye-bye.
Okay, I love you po, Lola Luz.
Bye-bye po.
Yung I love you ko, para hong nanay ha. Baka iba na namang iniisip nyo.
Opo. Hindi.
Panig na po ako ha.
Opo.
Okay, wag na po magmumura, sisigaw, pagagalitan ng mga kasama, no?
Opo. Opo. Opo.